Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga at welcome back po sa ating YouTube channel at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito po yung kubo na ginagawa ni Boy Pinoy. Ayan. Bali hindi po natin siya agad matapos at tayo po ay may trabaho. Nagtatabas tayo sa nyugan kaya po hindi siya matutukan ni Boy Pinoy. Mahirap po kayang gumawa ng kubo pag wala kang budget. Kailangan natin ng budget mga Pinoy, yung pang araw-araw na pangailangan natin. Kaya inuuna po natin yung pagtatabas para po kumita tayo at may pambili tayo ng ating mga pangailangan sa araw-araw. Katulad ng bigas mga Pinoy. Ah, napakamahal na po ng bigas dito sa amin ngayon. Maulan po dito, pero susubukan po natin kung may pasok kami ngayon doon sa Nyugan. Ano? Ha?
Naggawa pa.
Magtatabas nga ako kay Ate Pasing.
Ngayon?
Oo. Tatlong, uh, patatlong araw na kami ngayon.
Hindi kasama mo.
Kay Gado. Nasaan ka? Yan baga yung mansion kong itinatayo. <laughs> Ayos man. Yan mga Pinoy, puntahan po natin yung kasamahan ko dito. Tara!
Hindi man nagaya kumain para mataba. Ay, baya, ipakasama ako dyan.
Dito tayo dumaan sa kabila, hindi ako makapainom.
Oo nga.
Ayos.
<laughs> Tawag-tawag ka ay.
Ah, nag... Pare.
Good morning, Ate Josie. Parang nahihiya ka sa camera ko ah. <laughs> Sige, anong ulam mo? Karne? Oo, oh, maigi ka pa. Kami ay balaw lang. <laughs>
Kung makuha ng kami mayoko.
Palusong din kayo ng bayan? Nakarami yata kayo kay Gado kagabi ah.
Kaking mayoko.
Ay, mga patro, malalaking patro, apat yata.
Ah, puta. Di, hating gabi ka nakauwi.
Hindi pa man.
Mga alas diyes siguro, mga ganyan.
Ay, doon kayo, ayo.
Ano ka, Kel?
May baon kayo?
Sabi ko na sa iyo ay pagdating sa bahay mo, ikaw rin ang batas.
Sabi may walang trabaho.
Kahapon na pagdating ko naglabo pa ako.
<laughs>
Ano-ano pa yan dito kanina. Ang alon na.
Yan mga Pinoy, ah, naglalakad na po kami papunta doon sa ating tinatabasang nyugan mga Pinoy. Medyo malayo-layo po ang lakad kaya maaga tayo naalis dito sa sentro ng barangay. Ano pa lang po, bale six thirty mga Pinoy.
Ala, ihi iya.
Inaamoy mo. Ano kunin natin kagalo?
Ha? Yung sibuyas lang?
Sibuyas?
Sabi siya. Lipat mo. Sulit akong damit yan. Ba't kahapon ang lamig? Basa-basa ako. Putrag jacket. Nabot ako na ulang po. Kawain niya sa isang bundok. Wala akong kubira. Ito. Yan, ilan?
Pas, pas eh. Kape muna kayo.
Salas. Ang hasa ay.
Malapit na itong kumulo.
Ayos na yun.
Si Boy Tapa nga, puro bulati.
Ba, si Lolo Pinoy, naghahasa na. Ba, kaya hindi pa nalapat sa damo, putol na.
Ay, oo.
Ay, napakahusay.
Patatalasin natin ito masyado ay.
Tay, magkano pag itong kalubat puluhan?
three fifty?
Kalubat puluhan?
Wala mang design ng kalubay.
Oo. three fifty. Bago ang kapital ko nga eh. six hundred sixty. Itak.
Aba.
Oh.
Wala kapital talaga.
one thousand ten. Ang kapital ko dyan.
Hmm. Mahal-mahal talaga, ano?
Oo. Daming gayang itak. Ay, gusto ko kong ganyan.
Kami ito ba puluhan?
Si Antoy.
Wala mang design.
Nung isang araw ko lang yung binili.
Mas gusto ko yung magpuluhan kaysa kay kay doon na ba agad.
Pagkabili ko. Pagkabili ko, sabay dala kay Andoy.
Ang pagdala niyo. Yan.
one thousand fifty ang kapital ko dyan.
Lahat.
Sangkalaang eh.
Hmm?
Dapat dito tatlo. Sangkala, sangkal.
Mahaba ang puting yan.
Tatlo
Hindi puting, hindi puting.
Ang palasangkal mo sa ano?
Ibig sabihin, pagkapit mo gayaan,
Ito isangkal.
Hmm.
Oo nga.
hindi ipit ang daliri.
Matagal lang dito kaya. Mas paano pala ako?
Liha lang yan, adjust na lang yan.
Nagdabit sana.
Hmm.
Mahal din na puting, one thousand fifty. Isip siya.
Yung iba bagay baligtad, each ang una.
Ayan mga Pinoy, si Tugir, yan po yung masipag at magaling na mangangawit.
Nagpababa doon kay Pupoy. Padaan-daan na sa bahay. Hindi ba nakikiyaw kahit wala ako.
Tinutuwid niya po yung ano, yung kanyang suklot.
Oy, pasabi kay Pupoy, ako'y nagpababa kahit hindi ba nababahan.
Nangangawit po sila doon sa tinatabasan nating nyuga, uh, nyugan doon sa taas.
Babahan. Ano? Kahit naman niya mangyari, ano eh. At ako'y ninakawan ko siya ng motor.
Uh, tanghali po.
Hindi naman.
At nagugulay kami mga Pinoy.
Kaya niya.
Yan po yung dalawa kong kasamahan sa pagtatabas.
Huwag kang magalit at nagano si Pinoy, oh.
Sila po nagbubunot saka nangangawit ng ano, niyog.
Nagalit ka na naman agad ay. Kung hindi pa siya nakita niyo tayo.
Yan. Gulay na langka po yan.
Hindi rin naman sinabi ni Kuni. Kita naman pala ni Kuni.
Oo, papakita at ma-famous yan.
Oh, good morning guys. Dami hipot na naman eh. Dire, munti ka na kumadali ng hapot ay. Lagi tik.
Sakit pati ng mga gat.
Lagi tika na ay. Nasa sa gitna. Lagi tika na ay.
Iba man pati ang kagat, hindi man hindi man kagat at tusok.
Ay, putang ina naman. Di, pinagdidikit niya yung dalawang ano oh. Tumutusok.
Yung pick nga parang bumuyog din yan dumali ay.
Lagi tika. Dito ako sa may banda dito.
Hmm. Putang nahasa pala, pagkagad sa bato. Ano, ang dali agad. Yan mga Pinoy, yung katulong ni Boy Pinoy magtabas. Yan po yung isa. Yan. Bali tatlo lang kami mga Pinoy. Tatlo lang po kami nagtatabas dito sa Nyugan.
Diyan lang sa ayang kasahin, madami niya.
Yan mga Pinoy, ah, pauwi na po kami.
Ako tumigil sa akin. Kasi itira ko lang.
Galing po kami sa pagtatabas sa niyugan.
Sabi ko dito, madami ko sa akin sa akin.
Hapon na po kaya retira na tayo.
Sabi sa akin eh, nahukay ko parang eh, di malinaw. Puro ko hindi hindi.
Yan po yung kasama natin, oh.
Lambot mo, pag-ibon, ano? Pag iniuka lang mo hina. Para para
Kinang baka.
Baba niya, forty-five. Oo.
Ganda, oh.
Kaya ko na sa ang baba, forty-five dito. Sabi mo sa akin, sir, di ba tumahimik at pasalamat sa sarili mo at pinag. Hindi at wala mo.